S.
Magandang uh, hapon po sa inyo mga doktora.
Magandang hapon po, Senator.
Salamat po sa pagpunta.
Mm-hmm.
Ano po itong longevity pay po?
Ang longevity pay po ay isang benepisyo sa Republic Act seventy-three oh five o ang Magna Carta of Health, Public Health Workers.
Okay.
Ito po, ah, nag-start po ito yung longevity pay noong April twelve, nineteen ninety-two. Ngayon po, hiningi ho namin ito noong twenty fifteen sa head po namin noon. Eh, ang sabi po, eh, wala raw po budget. So we waited. Nito pong twenty twenty-two, may budget na, sabi nila.
Okay.
So hiningi ho namin uli. According to them, opo, retroactive ng nineteen ninety-two.
So dapat retroactive. Kasi ninety-two. Kasi every month po yan, di ba? Dapat?
Opo, pero every five years of, uh, ano ito, performance-based po ito, Senator eh.
Yes, ma'am.
Kailangan po ang performance nyo eh, very good or good.
Mm-hmm.
So for every five years, meron kang tinatawag na longevity pay starting April twelve, nineteen ninety-two. So the after five years, nineteen ninety-seven na. Ang five years po nun.
Okay.
So five percent of your basic salary every month.
Ano anong computation po noon? I- Every month. For the next five years.
Opo.
Pero dapat good or very good ang performance rating.
Opo.
Oh.
Performance-based twenty twenty-two, sumulat po kami sa kanila saying na ah, bakit hindi niyo pa binibigay yung longevity pay namin? Sabi nila, idinaan po sa mga ibang ahensya tulad ng O G C C, yung G C G. Ang O G C, O G C C po ay Office of the Government's Corporate Corporation.
Fibro. Govern.
Nagbigay na sila ng favorable action, ang O G C C.
Okay, good.
Also with G C G, Governance Commission for the Government-Owned and Controlled Corporations, because S S S is a J F I.
G C G.
J F I po yon, Government Financing Institution. So we are under the G C G. Nagbigay na rin po ng clearances.
Hmm.
And it's favorable again. Apat na beses na po eh, paulit-ulit na kini-clearance. So, the last time was this June twenty twenty-three, so favorable again.
Okay. Sino naman po nagbigay ng favorable na?
And yung head ng G C G, uh, si Sir
Okay.
Kiros.
Kiros ata, and then hindi ko po matandaan yung head ng O G C C.
Mm-mm.
Ano pong sinasabi sa inyo bakit hindi po ma-release-release?
Miz Rosara is the Executive Vice President ng S S S because she is the head of the administration group at head din siya ng fin sa finance namin.
Okay. Okay. Opo. Ano pong sabi niya, ma'am?
According to her, sabi niya, hindi raw mai, Present sa agenda kasi wala daw si, secre- si Commissioner so-and-so, wala daw si Commissioner so-and-so. So ang alam ko po, kasi Mister Senator, for your information, I have been the union president of S S S for twenty, for two decades.
Ma'am, ito na po.
Po.
Mister Rolando Macasaet, President ng S S S. Mister Macasaet, sir, magandang hapon po, sir.
Magandang hapon po, sir.
Sir, alam niyo na ho ba ito? Maraming uh, mga doctors nandito sa amin ngayon ng S S S at uh, yung kanila pong longevity pay uh, hindi pa po na-release.
Ah, alam niyo po, uh, ite-take up po yan sa October four. Naka-agenda po yan. It was supposed to be taken up last board meeting po. Uh, but Secretary Laguesma, who is the Secretary of Labor po, mm. was not around. So it was taken up, it was just po deferred for October four po.
Bakit kailangan po si Secretary Laguesma?
Kasi po siya po yung Secretary of Labor po eh. Eh, siyempre po kami po, may mga, there are, may mga, halimbawa, there are uh, representatives in the board representing labor, there is, there are those po representing employers, and there are those po representing employees.
Okay.
Uh, medyo wala po si Secretary Laguesma ng meeting na yon.
Okay.
So iti-take up po itong October four po.
So sa October four, kasama na po si Secretary Laguesma.
Yes, yes, opo.
Okay.
Director din po siya, and uh, we're just waiting for him po.
Ano po mapapag-usapan sa October four?
The clearance po from O G, from G C G and from O G C.
Meron na. Meron na.
Okay. Meron na raw po. Um, kompleto na pong clearance sa O G C C at saka G C G. Marami na pong clearances.
Yeah, yeah, opo. Yeah, yeah.
So kung meron na po mga clearances, kompleto na po.
Supreme Court decision.
Supreme Court decision pa po, kompleto na.
It will go to the to the S S C po for approval.
So kung meron na pong uh, mga clearance galing sa O G C C, G C G, pati Supreme Court decision, so ma-release na po. Kailan po kayo ma-release to?
Once we approve it po, uh, immediately po pwede namin i-release yan po. I will I will personally call you right after the board meeting on October four to update you po.
Ay, salamat. Apo. Kung sakali lang po, Mister Macasaet.
Kung may mga additional concerns, I will tell it to you.
Hindi, ang sa akin po, pwede ba before the end of October? Hindi.
Pero kung i-approve ho ng S S C, we can pay immediately po. Wala akong problema yan.
Sorry po, ah, medyo pushy po ako.
Sinabi na nila yan.
Kung aprubahan, kung ito po ay, uh, sorry ako, actually, kumpare ko to si Mister Macasaet eh. <laughs> Nung uh, kasal, uh, a week ago, magkatuwang kami sa kasal.
Hmm. Mm, sir.
So, kumpare, oh, di ba?
Sir, ako pare.
Pasensya na pare, Mister Macasaet. Uh, kasi inaproba na po ito ng O G C C at saka ng G C G at sa Supreme Court.
Rolly po, Rolly.
So there's no reason para pumalag pa ang S S S dito. Kasi nga,
I don't think so either po. I don't see either po. I will in fact look into it right now. I just came out sa kabilang office lang ho ako.
opo, si- siguro ang gagawin niyo na lang po, Ang pag-uusapan na lang ninyo sa October four kung kailan sila mababayaran dahil kapag hindi, magpapatawag po ako ng Senate hearing.
May affair lang ho ako. Inantay ko. Verify.
Pasensya na po, ah, magkumpare tayo pero nothing personal.
No, naintindihan ko po yan. That, that is to do.
Trabaho lang po, wala pong personalan. Total, bago lang naman po kayo dyan, di ba?
That is the right thing to do, sir.
Bago lang po kayo dyan. Opo.
Yeah, opo. <laughs>
Opo. Kasi nga po, kapag hindi po na-release yung kanilang benefits in two weeks, magkakaroon po ng Senate hearing at ako po ay magpa-privilege speech. At trust me, marami pong tatamaan. Well, of course, siyempre po, alam ko ginagawa niyo trabaho niyo at bago lang kayo. So yun lang po, Mister Macasaet, sir.
Yes, sir. Yes, sir.
October four. So sa tingin niyo po kaya, before end of October, mabibigay na?
Yes, sir. Yeah, pagka in-approve ho yan, kasi ayoko naman kasi po sabihin ministerial, no? Uh, I'm sure they'll have some questions here and there. Pero ako, ako ho, at, on, from a management perspective, ako, I'm all out for it. I have no problem with that. Siyempre, I have go through a board din po na nagre-report ako.
Sir, pasensya na pare.
Hmm.
No, pag inaprubahan, dapat ang sasabihin mo sa akin, papaaprubahan ko yan kung mer...
Papa-approve pa yan, Senator.
Good.
<laughs>
Good. Kasi nga po, meron na nga O G C C
O G C C, G C G, and C.
clearance, may Supreme Court decision. So all you need to say now is, papaaprubahan ko yan para before the end of October, ma-release na yung pera. Yun lang po yun. Pwede? Tama, sir?
Perfect, perfect, Senator.
Thank you po.
Perfect. Thank you po.
Thank you. Magandang hapon po.
Thank you, sir.
Okay na, ma'am. Before the end
Thank you, sir.
Sir, if I may say something, Mister Senator.
of October.
Pinramis din nila yan <laughs> nung May pa. Na May twenty May, it's the same promise.
Ito. Ito siya. Hindi, ito si Mister Macasaet.
The commission at saka siya po, pinramis nila.
Ay,
Problem is, ito pong kila Missus Resare, Elvira Resare, they, they are not putting it in sa agenda. Di hindi pag-uusapan.
mag-uusap sila October four siguro po ng hapon.
Hmm.
Tatawagan ko po ulit si Mister Macasaet.
Thank you po, Mister Senator.
Kapag nagpa-sikot-sikot sila, ipapatawag ko lahat sila.
Oo. Hmm.
At doon magkakalintikan.
Hmm.
Hmm. Hindi pwede ito. Eh, katagal-tagal ng panahon, hindi pa binibigay sa inyo. Meron na palang O G C C clearance, G C G clearance, Supreme Court decision.
Eight years Supreme Court of
Actually, dapat wala nang pag-usap-usapan pa eh.
Oh, that is what we're saying.
Yun na nga eh.
Supreme Court na, ba't ayaw nyo ibigay?
And every and every time, sir, na may ibibigay na kami, they will sit still hihingi na naman sila ibang clearance, legal
Correct.
Clearance.
clearance, eh, kung anong clearance, wala daw, absent daw si, si Secretary Laguesma, kaya hindi maano.
So, so inintay po namin yung legal clearance.
Hi- Hinihingi, may hinihingi lagi, hini, may hinihingi lagi.
Okay.
Si Missus Resare, Elvira.
Si Miss
Ma'am, I promise you, ma mababayaran po kayo.
Senator, maraming maraming salamat
Salamat po sa paglapit.
Thank you.
po.
Uh, I'll make sure po. Ay, may, may,
Alam mo, sir, ayaw po sana namin kayo istorbohin kasi marami pa po, marami pa pong nangangailangan talaga.
oh naman, hindi istorbo sa amin to. Hindi istorbo.
But hindi na po, they are pushing us against the wall na pumunta sa inyo.
Opo.
Ayaw ho sana namin eh, ilabas sa public at sa media itong S S S. Pero that is too much, Mister Senator.
Opo.
Sobra na yung iba po, five percent of the recipient nag-rest in peace na po.
Uy!
And then, mm-hmm. may dalawa po kami ngayon na nasa ospital, si Doctor Dennis Fernandez, who is in Cagayan de Oro Hospital, na stroke. Sa kaka-worry po na ba't hindi nila binibigay. And then the other one, si, ano, si Miss Codillo, si Bardot Cuervo, na nasa ospital din, no.
Do- Desiree.
So, they need money. Kahit na po mga doktor kami, wala naman kaming ganong kalaking pera na itutusto sa mga pangailangan.
Ano po mga work niyo dun sa S S S, ma'am?
Ako po, doctors po kami lahat, public health workers. Yung iba po namin kasama, mga nurses, mga medical technologists.
Okay.
Nationwide po kami. Kami po ni Doktora Tagle at ni Doktora Cinco, main office.
Ah.
And then ang dalawa po naming doktor, taga Bulacan sila.
Ilan po kayo lahat-lahat?
one hundred.
Ah, ang recipient po, almost, uh, one hundred sixty something ang recipient.
Oo, ay meron pa doon na naka-video call.
Po.
Magandang hapon po, mga doktor.
Po, ayan po. Doktora Maglaya.
Ayan, si Doctor Annabel Bonifacio, Doctor Luis, Doctor Maglaya. Magandang hapon po sa inyo.
Nini?
Po, sir.
Ito po ay panawagan ko kay Secretary Bienvenido Laguesma. Kung nakikinig ka, Secretary Laguesma, sana may parating to kay Secretary Laguesma. Sir, ikaw daw ang palaging sinasangkala ng S S S at absent palagi.
Absent.
Secretary Laguesma, mas maganda kung i-release nyo na yan kaysa mapatawag po kayo mm. sa isang Senate hearing. At pagdating doon sa Senate hearing, eh kayo po'y mapapagalitan lang. So better po, ibigay nyo na. Total, meron naman Supreme Court decision eh. Okay? Mabait naman to Secretary Laguesma in fairness.
No, sir.
Opo.
Pumunta sa office ko siya matapos ko natin mabatikos dito dahil yung kanyang bata.
Mabait siya.
Nung pumunta ko sa Europe, di ba? Na hindi entertain mga staff. Di ba? Na umalis at pinatawag ko. Psst, sabi, oh, pinal- lumabas ako. Akala ko kung ano pa, yung pala, para pasabihin lang na uwi na si Secretary Laguesma. <laughs> Pinalabas niya ako sa U N Convention. But anyway, pumunta si Secretary Laguesma, pasensya na dun sa ginawa ng bata ko at uh, anyway, Secretary Laguesma, gawin niyo po ang trabaho niyo October fourth, mag-usap-usap kayo at pag-usapan kung kailan bibigyan ng pera. Ma'am, I promise you, I promise you,
Thank you very much, sir.
Thank you po, Mister
ma-release po ito
Thank you po.
Senator.
Thank you po.
Maraming maraming salamat po.
We are very grateful.
before the end of October, dahil kapag hindi, nako, papatawag ko po sila sa Senado at meron po silang kalalagyan, lahat.
Opo. Oo. Opo.
Okay,
Thank you, sir.
Mister Senator, for and in behalf of all the public health workers ng S S S, nagpapasalamat po kami ng marami sa inyo sa pagtanggap nyo at pag-aksyon agad.
sige po.
Kaya sabi namin, Tulfo, aksyon agad.
Yes, ma'am. Ay, ma'am.
<laughs> Maraming maraming salamat po, sir.
Salamat po. Thank you po.
Thank you so much.
Thank you very much,
Thank you po sa inyo.
Thank
sir.
Thank you po. Thank you.
you po.
Thank you.
Sir, excuse me, isa pa pala.
Ma'am. Ma'am.
Yung mga still active ng mga public health workers namin na nagtatrabaho, sana kasali sila po dyan sa Zoom.
Oh.
Sinabihan daw ho sila na huwag silang sumali. Eh sabi namin, bakit?
Sino nagsabi?
Sabi daw nung ano, nung kay Elvira Alcantara.
Basta
Kanina pa tayo tumatawag, sir, ah, kay Ma'am Elvira pa po. Kaninang umaga pa nga po actually po.
Aha!
Natago.
Tata.
Kanina pa po sila nire-reach out ng researcher natin, sir.
Mhm. Mhm. <laughs>
Kaya natakot, sir. Kasi sabi namin, sige na lang, wag na kayo. Kami na lang ng mga retired.
Hindi, kasi patatawag ko po ito sa Senado in aid of legislation.
Opo.
Pag hindi sila sumipot, masasabpina sila.
Opo, sir.
Ah, sir.
Pag hindi sila sumipot sa subpoena, eh, makukontempt sila.
Mm.
So, ayaw nila mangyari yon.
Thank you, thank you.
Anyway, okay naman to si Mister Macasaet.
Ah. Diyan naman ang head, sir.
Siya pong head at nagkataon, nung kasal nung last week, nakita kami.
Opo. Mm-hmm.
Oh, eh, ngayon, sabi niya, okay na raw po. Yun pong
Mm-hmm.
Thank you, sir.
gagawin niya, yung suggestion ko.
Opo.
At kukulitin ko po siya, siguraduhin ko na talagang masusunod yung pangako niya.
Opo. Oh, thank you again, sir.
Sige po.
At thank you rin, sir, kay Odette, kay Rose, at saka kay Ronnie.
Thank you po. Oy, pwede.
Ang nag-assist po sila sa amin.
Ah.
Si Odette po, ang tapang-tapang, sir.
Oh.
Opo.
<laughs> Hindi, ito, ito, ito lang.
Pero mabait siya. Pero I like her, Senator.
Ito lang masasabi ko sa mga taga-S S S. Makinig kayo mga taga-S S S. Kung hindi ko pa alam na marami din kakabalastugan kayo dyan, yung mga board of directors na dyaryo na ito sa media, milyon-milyon ang tinatanggap nyo mm.
Mm. Opo, sa commission. Mm.
ng mga benepisyo, walang ginawa kundi mag-attend lang ng board meeting.
Mm.
Tuwing board meeting, milyones.
Mm.
Mag-attendance ka lang sa isang board meeting, milyon agad ang binibigay.
Mm.
Mm.
Ang sarap, ano? Ang sarap iuntog ang mga ulo.
Mm.
Hindi nga. Totoo yan. At ang sweldo, milyon-milyon, walang ginagawa. Pera yon ng mga contributor tulad mo, tulad ko.
Mm.
Pagkatapos, itong mga pinagpapawisan ng mga empleyado nila, ayaw ibigay yung kanilang benefits.
Retired na, sir, ha? Ayaw pa ibigay sa amin.
Hero Hernandez?
Magandang ah, hapon po, ah, Senator Tulfo, si Hero po, opo, ang Head Executive Assistant po ng Sec Laguesma.
Apo, ha, available ba si Secretary?
Ah, nasa kasalukuyan po, meron lang pong interviews, ah, pero parating po kagad, immediately after po, mga ten minutes ando po yung interview, Senator.
Apo, oh, sige pa. Pakisabi po kay um, Secretary Laguesma, sa October po, wag na ho siya magpa-cancel ng scheduled na po na meeting with the S S S Board of Directors.
Apo. Okay.
Kasi siya po ang palagi sinasangkalan, ito po itong ng S S S, tungkol po ito sa longevity pay ng mahigit isang daan doktor ng S S S. Kasi nung last time daw po na meeting, nag-absent po si Secretary Laguesma. So sana po sa October four, wag na ho siya mag-absent.
Makakarating po, ah, Mister Senator, opo. Sabihan.
Kasi po, pag nag-absent siya, edi sa Senado, siguro po, doon na lang kami mag- magkaroon ng attendance.
Makakarating po, ah, Senator, sabihan ko po si Sec Benny po.
Seryoso po ako.
Apo.
Salamat po, Mister Hero Hernandez.
Apo, salamat po, Mister Senator. Apo, salamat po.
Thank you po.
Okay.
Okay na po yan, ma'am.
Thank, thank you po.
Thank you, sir.
Para, oh, sigurado na tayo para hindi na mag-absent.
Thank you again. Opo. Opo.
Ano, di ba?
<laughs> Sir, thank you
Thank you, sir.
Thank you, Doc.
again in advance. Merry Christmas to you.
Ay, salamat po sa pagbati. Thank you.
Salamat po. Oo.
Okay.
So,
Salamat po sa pagpunta. Kasi kung hindi sila pumunta rito, hindi natin malalaman na meron na palang ganun.
Problema po sa S S S, opo.
And I would assume now we're talking about millions and millions of pesos here.
Opo.
More than a hundred five percent ng basic salary ng mga doktor at ilang five years yan.
Baka daan-daan milyon to.
Mhm.
May nagbulsa, may nangurakot. Paimbestigan ko to kahit na nagbayad, kahit na binayaran na.
Ng October four po.
I will conduct an investigation.
Sige po.
Bull.
Hindi na sinasuggest ng netizens, idol.
Hindi, bull to.
Opo.
No way. Oh, sige, bayaran nyo, pero managot pa rin kayo. Bakit? Sana punta. Yung board of directors ng S S S, kung ilan yan sila, nagmi-meeting sila twice a month, kuminsan once a month.
Opo. Opo.
Each meeting, one million. Kung nakadalawang meeting sila sa isang buwan, that's two million.
Mhm.
Just imagine, twelve months sila nagmi-meeting, so twelve million.
Ah, yes po.
Pakuya-kuya-kuy. Walang, may mga sariling trabaho yan. Yung iba, wala, pa golf-golf. Tatawagan, may meeting tayo dito. Pupunta, attendance, pirma, one million.
Attendance. Opo.
Tapos, bonus, milyones. Kita mo yung kawalang hiyang yan?
Sana.
Pasensya ka na, Mister Rolando Macasaet. Magsusulyan tayo ng kandila kapag <laughs> hindi niyo po, hindi, sorry talaga, ganito ako eh. Kapag hindi ho napagbigyan yung aking kahilingan na maibigay yung narapat para sa mga doktor. Attorney Garrett,
Yes po, Sen. Magandang hapon po.
gusto ko magkaroon tayo ng Senate investigation.
Yes po. Uh, monitoring po ako, Sen, regarding po to sa longevity pay ng ating health workers.
Mahigit one hundred doctors, tapos ilan sa kanila nang kamatay na dahil ang tagal.
Yes po, Sen. Yung ating, ano po yan, Sen, Magna Carta for government health workers.
So ilan sa kanila namatay na. Paimbestigahan natin, Attorney Garrett. Hindi lang.
Definitely po, Senator, especially considering na mukhang board resolution lang po ang pumipigil because in the law itself, meron pong budgetary allocation po ito. So, let's investigate why the board.
Meron na nga Supreme Court decision. See?
Yes po, Sen.
Tapos ngayon, pag-uusapan pa, pagdidesisyonan pa ng board. Eh kung meron ng approval clearance sa O G C C, sa G C G, and Supreme Court decision, ano pang hinihintay? Di ba wala nang reason?
Uh, dapat po sila ay nag-meeting at nag-resolution na uh, in order to release this, Senator. Kasi there's no legal infirmity in releasing government funds naman. Unang-una, yun po, tulad po ng sabi ninyo, Sen, nasa batas na po siya. Uh, sinabi na ng Supreme Court na dapat silang mabigyan. They should execute the Supreme Court decision by making a board resolution releasing this money for longevity.
Yun nga, kaya napiko na kanina, doon sinabi ng kumpare ko eh. Sabi niya, eh, pag-uusapan pa namin kung aprubahan, kung aprubahan. Kaya doon ako napikon. Kaya sabi ko, pare, <laughs> malabo yung sagot mo.
Yun nga po, Senator.
<laughs> Hindi, hindi pwede. Di ba?
Uh, uh, tama po, Sen, no, na hindi po choice eh. Uh, it is a mandatory act po dahil nasa batas na po ito. Uh, in fact, Senator, kapag may ano nga po, breach ng Magna Carta for Public Health Workers, Meron po actually penal clause po to, Sen. So I would advise against them not doing this. Kasi pagpapasulat.
Pwede ba natin kasuhan yung mga taga-S S S for this?
Uh, technically po, Senator, pwede po, no? Kung yung board members, mapakita po natin na they are willingly delaying this. Meron pong, as far as I know, meron pong penal clause ang Magna Carta of Public Health Workers for anybody that does not execute its provisions po.
Paki-review nga yung Magna Carta for Public Health Workers.
Senator, ang meron po information ngayon is a fine of twenty thousand uh, to forty thousand or imprisonment of not more than one year or both po ang penalty po kapag hindi po nila ipinatupad yung mga uh, naandun po.
Okay, so paki-prepare one hundred, more than one hundred ang ating mga testigo.
Okay po, Senator. We will all invite them.
Di ba?
We will all give them time in your committee po to investigate po bakit hindi lumalabas.
Nako, mapupuno yung ano, mapupuno yung ano natin, committee room.
Po natin, Senator.
Oh.
Opo.
Hindi, seryoso ka pa. I-ano natin, ipaimbestiga natin, ipahiring natin kahit na mabayaran yung mga doktor natin, yung pumunta rito.
Yes po. Yes po, Senator.
Thank you, Attorney Garrett.
Yes po, Senator. No problem po, Senator.